Ayan, good morning mga ka-Olit TV. So, panibagong vlog, panibagong araw. So, nandito tayo ngayon sa isang rancho dito sa Masbate. So, magtututor tayo dito and titingnan rin natin yung mga baka nila dito. So, isa rin to sa nagsusupply dito sa buong region ng Pilipinas. So, ngayon nga may meron silang kinakakarga na biyaheng Daet. So, tara, let's go. So, dito nga papasok na tayo. Ayan. So, ito, kung makita nyo, meron ditong estatwang baka. Ayan. So, meron din estatwang tao, si Ma'am Yan and si Sir. Ayun, si Sir. So, tara, pupunta tayo doon sa may nagkakarga. So, papakita namin sa inyo. So, ayan guys, nandito na nga tayo sa may mga hawla ng baka. Ayan. Dito na tayo. So, makita nyo, napakaraming baka, di ba? Ayan. So, kung makita nyo, yung truck na yon, yun yung kinakarga ng baka ngayon. So, ayan. Nga pala ay pagmay-ari ng Sir Edwindo. Ayan. So, ito yung kanyang rancho. Ito yung kanyang mga baka. Ayan, dami yan. So, pera yung nasa labas, pera pa to. Kaya sobrang dami. Kaya yun nga, dahil sobrang dami niyang ng baka, kaya marami siyang sinusuplayan. Ayan, mga market. So ito, kung makita nyo, naubos na nila yung pagkain dito. So hanggang dito, meron pa. At ang pinapakain nila dito, feeds, saka yung mga tapos yung damo tsaka feeds ang pinapakain nila sa mga baka. Ayan. Ayan. Kung makita nyo, nauhaw na ata siya. <laughs> Nauhaw na. Ayan. So ito na, malapit na tayo dito sa isang truck na kinakargahan ng baka na i-deliver nila. At ito naman yung feeds na pinapakain. Dito nila hinahalo yung mga iba't ibang sangkap ng pakain ng baka. Ayan. Ayan, hinahalo nila yan. Ayan, meron din yan mga damo. Ayan. So ayan, umandar na yung, so tara. So ayan nga, medyo mabilis nang mapuno yung ano nila, yung truck. Ayan. Medyo marami-rami na rin na ikarga. Ayan. Merong maliliit, merong malalaki, merong mga bata. Ayan. Ayan, nagbubusina pa. So ayan.